Amo man to, kinahanglan di mo siya magkadbay to, malatnan siya, kag i-declare man siya na uh, spiritually unclean. Pero, lantawa niyo bala.
Hello people! So sa video na ito ay syempre manguling na naman. Galing nga pala kami dyan sa sapa. Dumaan kami para maligo bago papunta ng ulingan. Para fresh ganun. So si Sheila, ganda-gandahan muna kahit hindi naman maganda. Di joke lang. Maganda naman talaga siya. Kita mo daming nag-a-admire sa kanya sa Facebook o di kaya sa TikTok. So syempre bilang ate niya, proud din, di lang halata ganun. Nag-prepare nga pala kami dyan ng aming maisusuot panlaban sa matinik na puno ng sibukaw at syempre sa init. Ang iba ay nauna na doon at si Risa naman ay maiwan dito at ang bunso naming kapatid dahil maglilinis sila ng taniman ni Mama ng mais na ang tawag sa amin ay maguna or mahilamon, basta ganun. So ayun, bit-bit na ni Sheila ang kanyang itak dahil magpuputol kami ng kahoy. Ang kasama namin ay sina Edsel, Mama, Papa ni na Sheila at si Lester. Si Izel naman ay hindi nakakasama dahil meron siyang lakad para sa project nila. Grabe, napaka-supportive talaga ni Mama sobra dahil kapag may lakad ang mga kapatid ko, Sabado man yan o Linggo, hinahanapan niya talaga ng paraan, may pamasahe lang. Ang sabi nga ni Mama, susuportahan ko kayo hanggat kaya ko. Hindi baling mawalan ako, wag lang kayo. O diba, kahit na walang alam si Mama sa pagbabasa at pagsulat, pero napakayaman ng puso niya. So ayun, balik tayo dito. Si Sheila ay nag-uumpisa na dyan sa pagputol ng kahoy, tapos yung iba naman ay nasa kabila lang. May uulitin lang ako ha. Hindi po lahat ng kahoy ay pinuputol namin. Ang pinuputol lang namin ay yung mga kahoy na hindi na mapapakinabangan at may pahintulot po iyon sa may-ari. Salamat po! Sa dami-dami ng pagpupuri kay Sheila at hindi lang kay Sheila, pati na rin sa aming lahat. Maraming salamat po. Nakakagaan at nakakataba po ng puso ang mga mensahe nyo. Dahil sa magagandang mensahe nyo, mas lalong lumakas ang loob naming lahat.
Galing ginawa nan manong mo, higon.
Ramdam na ramdam namin ang suporta nyo. Maraming salamat po. Sa amin kasi, mapababae ka man o lalaki, basta kaya mo lang ang trabaho, go! Pwede kang magpahinga kung pagod ka na pero bawal sumuko dahil nabuhay tayong mahirap at hindi mayaman. Dito naman sa kabila ay sina Mama at yung Papa Edgar namin nagtutulungan at syempre proud na proud din kami sa kanilang dalawa kahit na sa ganitong buhay ay ni minsan hindi nila naisip na pahintuin na lang sa pag-aaral ang mga kapatid ko. Imbes na maisip nila na pahintuin, ang ginawa nila ay nagtutulungan at sobrang nakaka-proud po. At ayon, dito naman sa kabila ni Sheila ay sina Edsel at saka si Lester. Ito nga pala ang puno na pinuputol namin. Ang tawag sa amin ay sibukaw. Mula sa puno niya hanggang sa mga dahon niya ay may mga tinik talaga. Kaya napakahirap lalo. Tapos ito yung puno niya at sa loob niya ay napakapula. At ayon, panoorin niyo po si Mama kung paano niya nililinis ang puno ng sibukaw.
Ay, Silot ko sila kamatayon. May mga, may mga silot mo. No? Amo man to, kinahanglan di ko sa magtandog sa sadto. Kay malapnan siya, kay gideklara man siya na unclean. No? Spiritually unclean. Pero, lantawa niya wala, ang Ginoo, kung sa ato pa, gin, gin-interpret niya, gin-interpretar niya sa mga tao nga palayo sa ilang panimalay nga wala nagakadto, nga gina-quarantine mo. Nga ginakinahanglan gid sa importante nga hapo-hapon ka sang nanay mo, hapo-hapon ka sang tatay mo, para sa imo, kusog mo na. Amo na isa sa mga magic sa mga babae. Amo na isa sa mga magic
So, ang ginagawa namin dyan ay nililinis muna o kinukuha ang tinik bago putulin.
ang selyo. Kung Ginoo na ila, sa grasya nga ara sa mga babae.
Anyway, nasabi ko na po ito sa isang video namin. So, syempre, kailangan din magpahinga. Ang sabi nga ng marami ay pwedeng magpahinga pero bawal sumuko. Laban lang sa buhay, go! Habang nagpapahinga kami dyan ay may nakita si Sheila na buko na may tubo. So, hinati niya para kunin ang laman na ang tawag sa amin doon ay buwa. Basta ganun, ewan ko kung anong tawag sa inyo, basta buwa sa amin. So, ayun yung kinain namin.
Ah, oo.
Yun lang.
Hindi, ay ambot lang. Tong, bulang ko ligad, bulang ko sang pangan ba?
Dito sa ni. Dito.
Ito ka.
Mga ta.
Fluoride. Dito ga ano kang gabi.
Shout out nga pala kay Sir Onyoy Ramirez, kay Sir Reed Ark um, from Bohol, and kay Sir Charlon James Gurgin from Pavia, Iloilo, and kay Jimar Fusin from Negros Occidental sa Talimagao.
Ito gamay mo pa na. Ang adlaw balik-balikon na matulanan.
Shout out gid sa inyo tanan. Madamo gid nga salamat sa suporta. Hanggang dito lang muna kami. Pa-follow and share naman po. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po.